Oh guys, mga kapalos, maganda pala rito mamasyal sa gabi. Lalo-lalo na dito sa loob ng Okada kasi napapansin ko marami rito mga bagay-bagay na mapapanood ka. Tulad dito sa mga gilid-gilid. Maganda raw dito manood ng dancing light sa loob. Tara na guys. Let's go na. Ayan na guys, papasok na kami sa dancing light. Oh, ayan, ang daming tao sa loob. Ayan guys, oh. Ay. Mag-aantay-antay muna kami ng kaunting oras. Madilim dito sa tagiliran. Dito magsisimula yung ano mamaya ng dancing light. At saka yan guys, oh. Tingnan nyo yung taas ng Okada. Napakaganda. Lalo na pagka ganitong gabi. Maganda pagmasdan. Ayan guys, oh. Dito na kami sa loob ng ano, dancing light. Maya-maya ito magsisimula na ito. Oh, ayan na nga guys, so magsisimula na yata. Ayan na ang mga kapalos. Nagsisimula na yung dancing light. Okay, tapos na mga kapalos. Okay, mga kapalos. Back to back na kami sa aming pwesto.